Baba lang niya, no? Ang baba lang. Kasi muntik masagad ng putol. Kita mo, lumabas ang bunga. Pero yung iba na malalaki na, hindi nagbunga. Itong siguro bansot lang ito. Siyang maliit na puno, siyang may bunga. Baba lang, oh. Parang pinaghalong latundan tsaka saba ang bunga nito mga saging dito. Ang saging nga naman, oh. Nakita nyo, pinagpuputol yan. Nilinis yung mga tagalinis dito. So kita mo naman, talagang nakatakda na siyang mamunga. Kaya kahit pinutol, nagbunga pa rin. Alam mo ibig sabihin yan, nung pinutol nila yan, buntis na yan. Buntis na yan, saging na yan. Malapit na lumabas ang puso. Kumbaga nasa kalagitnaan na. Kaya nung putulin, nung tumubo, lumabas na timano yung puso. Ayan, oh. Galing ano. Napakagaling. Di ko alam pangalan ng saging na ito eh. Dito to sa Saudi. Saging yan ng Saudi.
Kahit pinutol na oh, may bunga pa rin. Ang galing ano. Pinagpuputol nila yan, nilinis. Tagalinis. Pero ito siguro, dahil malapit ng magbunga, ayan, lumusot. Nagbunga pa rin. Galing ano. Yan ang saging dito Saudi.